Bahay, oh. Oh. May isa kang ganyan sa probinsya, oh. Yan ang maganda man din. Good morning, good morning mga guys. Ayan, pauwi pa lang ako. Naglakad na ako. Galing sa doktor at nagpa blood test ako. Bukas daw ang result. Kaya ayan, samahan niyo ako papauwi. Naglakad na lang ako. Ikukuha ko ito, ipo-front ko itong camera mga guys, para makita naman niyo ang probinsya dito sa pinagtatrabahuhan ko. At ayan mga guys, talaga namang nainip ako sa paghintay doon sa bus. Kaya eto, naglakad na lang ako. Malapit lang naman eh, mga 30 minutes lang. Kasi kanina naobserbahan ko nung paghintay ko doon sa bus stop doon sa amin. Isang oras, pukares. Ay, nainip na ako. Kaya nga akong tatawag na ng taxi. Buti na lang, mamaya mga after 10 minutes, 15 minutes, dumating na yung bus. Ah, grabing inip ko talaga mga guys. Oh, ganito pala dito sa probinsya, nakakainip. <laughs> Kaya ito, pauwi na lang ako, naglakad na lang ako galing sa center, doon sa Kupat Kulim, na pina-blood testan ko. At yan, pauwi na rin ako. Oh, ayan oh, ito wala pang autobus, wala pang bus na yung sinasakyan ko na 91. Grabe. Ano ba yan? Ito, malapit na rin ako dito sa trabaho ko. Yan. Dito lang ako kilo. And then, ito na. Kagabi kasi, nakuha ko mga guys, kagabi. Kagabi ay naglakad din ako dito. No, probinsya-probinsya talaga oh. Naglakad din ako dito at ako'y bumili ng tubig. Naobserbahan ko kagabi, malapit lang pala. Talagang tiyaga lang maglakad. Basta tukoy mo lang yung ano ito, yung inalisan mo, yung <laughs> pinanggalingan mo. Ayan oh. At ito, may pang-upload na naman ako kay YT. Mga guys. Para sa ganun hindi ako masiro kay YT kasi mababa ng aking views. Wow. Babawasan na yata yung subscriber ko. Maganda dito ang kuan, kaya lang kailangan dito may sarili kang sasakyan. Yan ang mga bahay ang magaganda oh. Probinsya talaga, mga private home. Di ba? Yan oh. Ang ganda ng bahay oh. Oh. May isa kang ganyan sa probinsya oh. Yan ang maganda man din. Ito paloob oh.
Parang sayang kasi naglalakad naman ako, di magbibideo na lang ako. Para sa guna may pang-upload ako sa YouTube, di ba? Ay, ano lang naman, anong dala ko? Bag, ito ang kwan lang, ito lang oh. Bag lang. Yung pang lalagyan ko ng mga requirement. Kaya yan. Dito kasi mga guys, may sakit ka man o wala, kailangan magpa-check up ka. Gagamitin mo yung iyong card, yung medical insurance kasi sayang. Oh, di ba? Oh. Ngayon, nakapa-check up ako noon after 6 months ngayon. 6 months na naman, kailangan magpa-check up ko. Sayang kasi eh, nagbabayad. Hindi naman ako nagbabayad. Ang nagbabayad sa akin yung amo ko. Kino-continuous nila bawat pagrelibang ko dito. Kaya ito, hindi ko sasayangin yung aking insurance para magamit ko rin. Malaman ko kung ano baga ang kwan ko sa katawan. Ang kwan ko kasi nararamdaman ko mga guys, stress ako. Siguro ganito na lang. Ganito siguro pag maedad na. Kasi ilang kwan na lang ako. 58 na ako. Oh, 2 years na lang. Senior na. Ganito siguro naman talaga ang magsisenior, mabugnutin at saka yung kwan, oh, ma-stressin. Yun ang nararamdaman ko sa aking katawan. Kaya yan. Oh, ano na to, 11 minutes na, diba? Kaya yan. Ito, ito mo, oh. Ito yung aking tinurukan. Oh, yan, oh. Namumula-mula pa. Ang sakit nga. Hindi kasi ako nakainom kanina ng tubig pag nung dumating ako. Tapos na-stress pa ako ng isang oras na kuwan, pag-iintay ko. Kung ako pala kanina ay naglakad, yung ang pinag-intay ko nung isang oras ay naglakad ako. Ay naku, maaga pa ako nakarating doon. Oo. Ay, maaga pa. Talaga. Kasi nga, alas 7, nakasakay ako ng alas 8:15 na. O, di ba? <laughs> Alas 8:15. Isang oras to. 15 minutes ang pinag-intay ko. Ay, kalahating oras lang. Kalahating oras lang, nandun na ako sa center, sa patuturukan ko sa pinakang ko ng blood test. Dito sa kabila dadaan. Yan o, ito. Papasok na ito yung trabaho ko. Looban talaga. Grabe. As in, ayan oh, walang sasakyan pero madami nakaparada. <laughs> Madalang ang nagdadaang sasakyan. Puro mga private vehicles lang, pero yung mga bus ay nako, amang-ama mga bus. Ayan mga guys. Anong oras na ba to?
5 minutes na. 9 minutes na. 9 minutes. Okay. 9 minutes. At mga 10 minutes lang. 10 minutes lang din. Kuhan ko na lang. Tama na yung 10 minutes. Kasi sa mga probinsyang ganito, napupuna. Kasi baka sabihin naman ako sino ang kuwan. Diyan, hanggang dito na lang, mga guys. Madami nagtitingin yan sa aking mga naka-private vehicles. Baka sabihin ng mga kuwan ito, turista to, tourist. Eh, uso ngayon ang gera. May nagbabanta na naman ang kwan, ang Hamas galing Iran. Magandang buhay po sa atin lahat, mga guys.